10 peso commemorative coin na pwedeng bumilihin sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Opo, ito po ay napakamahal na at pwedeng bilhin sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Basta po tugma lamang sa ating hinahanap. Naghahanap po ako ng 10 peso commemorative coin na ganito pong itsura NGC. Baka po makakita kayo nito. At ito po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Unawain nyo lamang po maigi ang aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Ayan po. Unang-una po sa lahat, mapapansin nyo, ito po, ang likod po, ang reverse po ng baryang ito ay nakasulat ang kapal-kapal. At makikita nyo rin po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang hinahanap ko po na 10 peso NGC coin ay yung pong may dalawang ulo, mga kalakwatserong Noypi. Kung mapapansin nyo po, iisa lang po ang ulo nito. Ito po ay si Apolinario Mabini lamang. Ang hinahanap ko po na 10 peso coin ay yung dalawa po ang ulo. Magkasama po sila ni Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. Ganyan pong klase, kagaya po ng picture po sa taas ang hinahanap ko na pwedeng bilhin sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos. Check nyo lamang po maigi at baka po makakita kayo ng ganyang klaseng barya ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 hanggang 5,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Marami pong salamat. Kitang-kita nyo naman, mga kalakwatserong Noypi, kung gaano kaganda yung 20 peso coin na yan. Isa po ito sa ating hinahanap na mga 20 peso coin. Lalong-lalo na po kung ito po ay tugma sa ating hinahanap. Naghahanap nga po pala tayo ng 20 peso coin na year 2019 na upper mint mark. Ganito po kaganda. Brilliant and circulated condition na pwede pong ilagay sa frame na year 2019 upper mint mark. At bibilhin ka po sa inyo yan sa halagang 1,000 hanggang 1,500, mga kalakwatserong Noypi. Yung year 2019 lang po na upper mint mark or error coin. Yun lamang po ang binibili ko sa 20 peso coin na ganitong klase. Sapagkat kung hindi po yan 2019 or hindi error coin, ay yan po ay isa lamang common coin, mga kalakwatserong Noypi. Kaya sana po mabenta niya ako ng ganitong klaseng 20 peso coin na ganito kaganda na 2019 saka error coin. At pwede nga pong bilhin yan sa halagang 1,500 ang bawat isa. Marami pong salamat.